Oh, andito ulit tayo.
Saan dito sa 3 o 4?
Oh, dito ulit tayo sa maraming luto, oh.
Marami ko kasama sa trabaho niya.
Yan, oh. Dito kami kuminsan bumibili ng ulam kay Manong.
Almuchaw.
Oh. Tapos maglulumi na naman tayo, mga idol.
Ay, gumagawa.
Diyan lang.
Ah, Kilita.
Hindi.
Diyan po kami nagtatrabaho, ah.
Sa kabila street.
Kilita nga, Kilita.
Ah, ayun, oh.
Oh, yung mga babae.
Ayun, oh, sabaw, oh. May humingi ka na ng sabaw para may sabaw ka.
Hindi, bigyan ko lang dito.
<laughs> Ayan po si ano, si Boy Tulig na naman.
Sabi mo, walang pambili almusal.
Walang pambiling almusal si Boy Tulig.
Mambuburaot na naman po si Boy Tulig.
Buraot na naman. Babukas naman na rin. Yan po. Dito kami bumibili ng ulam.
Hindi, ito lang.
Dito kami mag-almusal. Kay Kuya. Oh, pabukas din ako.
Yan yun, oh. Sabi mo.
Dati ko kasama dyan dati sa Dasmawan na.
Pabukas din. Ngayon po yung taga Dasmawan.
Dasmawan, Golden City.
Sa tapat ng ano.
Ay, McDo, ay, ano, Jollibee.
Oh, McDo na ngayon at saka 7-Eleven.
Ay, McDo.
Yan.
Kasama ko sa mga trabaho sa Philippine Airlines, hindi na nakatira sila Diary, yung mga
Ah, sina ano, yung dating ano eh, mataba. Sino yun? Doon din nag-ano yun.
iya, marami na si Tunakaw.
Yan.
Eh, oh.
Tunyakaw?
Ito cellphone mo, tanggal mo din.
Oh, Tunyakaw, oo.
Nagda-drive ng tricycle ngayon.
Oo, oh, yan. Nagdadrive ng tricycle si Tunyakaw.
Yan o. Kain tayo. Yung mga nanood kahapon, maraming salamat sa inyo. Dito lang ito sa San Marino Heights.
Kumain na po kayo rito, masarap ang pagkain.
Dumayo kayo.
Oo. San Marino Heights.
<laughs> San man kayo lupalop na andyan. Basta dito sa Cavite.
Gusto nyo, sakay kayo helicopter.
Kuha muna tayo ng pampalasa. Yan o, pampalasa. Ano ito? Chili flakes. Oh, yan ang chili flakes.
Kain na mga guys.
Yan.
Kain na mga nagugutom.
Chili eh. Yan o, yan o.
Yan, tayo ko yan.
Yun, may kalamansi oh. Binibigyan ni Kuya ng kalamansi. Shout out kay Kuya. Ano pong pangalan niyo, Kuya?
Roel Radas.
Ruel?
Rogelio.
Roel Radas.
Ruel Radas. Oh, yan, ang may-ari.
Hindi, okay na. Okay mo.
Sige, paano maayos, ano yun, mahirapan
Ayun, salamat.
Na, thank you kuya.
Oh. Ayun, mababait na ano. Mababait na kainan. May-ari. Yan. Ito na naman kami. Saan daw ito eh? Sabi ni ano, paring Joven.
San Marino Heights, Libre Street.
Sa San Marino Heights.
San Marino.
Dati nakatira sa ano eh, paliparan eh.
Siya?
Eh na, ayun na si Seaman. Shout out sa'yo, Seaman.
Ah, si Man dati.
Pare. Paring Joven.
Si Man dati si kuya.
Hindi, yung na kumare ko.
Ah.
Para sa'yo, Marvin.
Shout out sa mga seaman dyan.
Ayan oh. Kain. Tayo, kain na naman.
Kain na mga trops.
Ay, si Tulig. Oh, kasabay ko si Tulig.
Yung talyer doon sa Dasma 3 sa may barangay, yung mga gawa ng mga van. Ano yun? Manugang kong hilaw yun.
<laughs> Bakit po hilaw?
Ilaw ba?
Ay, di naman sila kasal ng anak ko.
Ah, hindi pa kinasal.
Kaya pala ilaw eh.
Kaya pala hilaw.
<laughs>
Okay. Oh, dito.
Po, ang ulam ni Boy Tulig.
Okay na.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Marami pong salamat sa inyo.
Ika lang.
Now, ano ulam mo yan?
Ulam ni Boy Tulig. Oh, ha?
Wow, ulam. Pahinga ko mamaya niyan, ha.
Oh.
Okay.
Thank you.
Tawan-tawa ka na naman.
Thank you.
<laughs>